Alam niyo guys, ang katotohanan dito, hindi kayang sungagin ni Bongbong Marcos yung mga kongresista like Zaldy Co and the rest, and yung iba pa, na mga kongresista na may hawak ng mga construction or yung mga contractors na mga kongresista. Bakit? Kapag sinungag to ni Bongbong Marcos, babalik at babalik sa kanya, magbabackfire ang lahat. At alam especially ni Zaldy Co kung ano ang mga galaw at yung mga sikreto nila ni Bongbong Marcos. So, damay-damay na. If ever man na susungagin niya at idasama niya doon sa listahan si Zaldy Co, ay actually sinama niya na sa listahan si Zaldy Co, na ando na ang Sunwest Corporation. Pero, hindi niya kayang tanggalin ang Sunwest at hindi niya kayang tanggalin at paparusahan itong si Zaldy Co sa kadahilanan na pag pinarusahan niya to, magbubumirang sa kanya, magbabackfire sa kanya. Lahat ng mga sekreto ni Bongbong Marcos, sa lahat ng mga katiwalian ng mga pinaggagawa nila, especially sa budget. Alam naman natin kung ano ang ginagawa nila sa 2024, 2025 budget. Ibalik na lang natin, lahat ng mga project ni Zaldy Co ay involved dito si Bongbong Marcos. Alam niya yon, it's impossible. So, ngayon guys, ito lang ha. Takot lang si Bongbong Marcos na talagang susungagin niya itong mga galamay niya at mga kasampakat niya sa pagnanakaw sa pera.